So ayan guys, nandito ako sa Dasmariñas, Cavite, sa City Hall ng Dasmariñas. So ayan guys, oh, yung aming munisipyo sa Dasmariñas City, Cavite. So yan guys, yung munisipyo namin, at ito rin ang tapat ng munisipyo namin ng ano, ito yung arena namin dito sa Dasmariñas Arena. So yan guys, at mamaya abangan natin yung ano, gaganapin na street dance dito sa ano, sa Dasmariñas. So sikapin ko mamaya guys makapunta rito. So siyempre sisilipin muna natin yung ano, yung harapan ng aming munisipyo dito sa Dasmariñas, Cavite. So ito guys, yung aming ano, ang aming munisipyo ng Dasmariñas. So, siyempre naghahanda sila para mamaya gaganapin na mayroong ano, may gaganapin mamaya na street dance. So ito guys, yan. At pupunta natin doon yung mayroon kaming ano, oval, grandstand oval doon. So ayan, punta natin. So ito na guys, yung ano namin, yung grandstand, oval grandstand dito sa Dasmariñas, Cavite. So ayan guys, so yun oh. Yun yung oval namin, yung grandstand nandito sa Dasmariñas, Cavite. So yun, kabila doon na building, yung kabilang building doon guys, yung college ng Dasmariñas. Yun, kolehiyong lungsod ng Dasmariñas. So yun, ito. Kahapon pala guys, ginanap yung ano, yung magical, hindi ko na ano, hindi ako nakapunta. So busy kahapon guys. At ngayon ko lang na iba vlog yung ano dito. So ayan. At ito na, mamaya gaganapin dito yung ano, street dance dito sa Dasmariñas, Cavite. So ayan guys, ito yung oval namin. Yan, napakalaki. Hindi ko alam kung ilang kwanto. Malawak. So ayan guys, siguro hanggang dito na lang guys. Abangan na lang. At mamaya. At maraming maraming salamat sa inyo sa pagsuporta. So proud na ako sa narating ko aking subscriber. Maraming salamat sa inyo guys. Siyempre tuloy-tuloy lang hanggat sa pag-aangat. Eh ako nangarap din ako maging ano, na maging hindi naman ganong sikat, basta mangarap lang ako magkaroon ng ano, medyo mataas na subscriber. So yan guys, maraming maraming salamat sa inyo lahat ng mga subscriber ko. At abangan nyo na lang guys yung ano, yung float, lighted float Ng ano, Paru Paro Festival. So ayan guys, abangan nyo lang. Ito, abangan nyo lang guys. Yan. Maraming maraming salamat sa inyo guys. Siyempre guys, huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa aking ano, YouTube channel, Nono Guys Vlog. Maraming maraming salamat sa inyo guys. Hanggang dito na lang. Siyempre, huwag nyo kalimutan pindutin yung notification bell para lagi kayong updated sa aking sunod na vlog. So ayun guys, maraming maraming salamat sa inyo lahat. At God bless. So ayan guys, may pabol pala guys. Maraming salamat sa lahat ng mga nag-subscribe sa akin. Shoutout pala lahat sa mga bago kong subscriber. Maraming maraming salamat sa inyo. Hanggang dito na lang.